Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang atin pong petsa para po ngayong March nineteen at March twenty, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At yan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong March nineteen. Ayan, dito po tayo sa March, yan po ay three. Ayan. At nineteen sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin. Simplify lang po muna natin sila. zero plus three is three. one plus nine is ten. At two plus four is six. Ganun din po dito sa bandang gitna. three plus ten is thirteen. At ten plus six is sixteen. Ayan. Then sa bandang baba din po, thirteen plus sixteen is twenty-nine. Ito po yung unang numero natin. Meron tayong twenty-nine. At yun naman pong pangalawang numero natin, dito pa rin po yun sa bandang gitna, yung ating kapares na numero. Ayan, combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. three plus ten plus six is nineteen. Ito naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong nineteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. nineteen, twenty-nine o kaya naman po ay twenty-nine, nineteen. Ayan mga idol, pwedeng pwede na pong matayaan yan. At dahil two digits po yung mga numero natin, twenty-nine at nineteen, isimplify lang po muna natin yan para maisumada natin, para madagdagan yung mga numerong pwede nating pagpilian. Ayan, dito po tayo sa nineteen, one plus nine is ten. two digits po yung ten, kaya isimplify pa rin po natin ito. Kaya magiging one plus zero is one. Ayan. At dito naman po tayo sa twenty-nine, two plus nine is eleven. two digits din po yung eleven, kaya isimplify lang po muna natin. At magiging one plus one is two. At ito po ang ating isusumada ngayon, one at saka two. At unahin natin isumada ang one, kukunin muna natin ang ten. Sumada G is one plus zero is one. Then ito pong nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin po dyan ang thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. At kinuha rin natin dyan ang twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Ayan mga idol. At dito naman po sa two, ayan, kukunin muna natin itong eleven. Sumada eleven. one plus one is two. Ayan. Then, pwede nating makuha itong twenty-nine. Sumada twenty-nine.
two plus nine is eleven. Kinuha rin natin dito ang twenty. Sumada twenty. two plus zero is, is two. At thirty-eight. Sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede nating pagpilian. Dito po sa ating sumada sa petsa para po ngayong March nineteen. Meron tayong one, ten, nineteen, thirty-seven, twenty-eight, two, eleven, twenty-nine, twenty at thirty-eight. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong pwede nating pagpilian sa ating sumada para po ngayong March nineteen. At doon naman po sa ating sample, kinuha naman natin dyan ng ten, ten at twenty-nine. Then eleven at twenty-eight. And then thirty-eight at nineteen. Ayan mga idol, ito naman po yung ating mga sample, mga kombinasyon po natin nakuha dito sa ating sumada para po ngayong March nineteen. Ayan, meron tayong ten twenty-nine, eleven twenty-eight, at thirty-eight nineteen. Ayan, meron tayong tatlong, tatlong sample dito at kung nagustuhan nyo naman po sila, ay pwedeng pwede rin po ninyo itong matayaan. Ayan, pwede rin po tayong magdagdag o makakuha dito po sa mga naka-encircle nating mga numero. Ayan, kayo na lang po yung pumili dyan kung ano pa po yung mga nagustuhan nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March nineteen. At next natin, yung ating naman pong advance sumada para naman po ito ngayong March twenty. At ayan, umpisahan po natin. Dito po tayo sa March. Yan, may tres pa rin po tayo dito. twenty sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Ayan, March twenty, twenty twenty-four. Simplify lang po muna natin sila. Ayan, zero plus three is three. Uh, two plus zero is two. Uh, two plus four is six. Ganun din po dito sa bandang gitna. three plus two is five. Uh, two plus six is eight. Ayan, sa bandang baba din po. five plus eight is thirteen. Yan po ang ating unang numero. Meron tayong thirteen. At yung pangalawa, kapares nating numero, dyan pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan. three plus two plus six is eleven. Yan naman po ang ating pangalawang numero. Meron tayong eleven. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon. Pwede, pwede rin po natin yung matayaan. eleven thirteen or thirteen eleven. Ayan mga idol, at dahil two digits din po sila, kagaya ng ginawa natin sa kabila, simplify lang natin bago natin yung isumada. Ayan, dito po sa eleven, one plus one, yan ay two.
At sa thirteen naman, one plus three is four. At ito rin po ang ating isusumada ngayon, two at saka four. Dito po sa two, ayan, sinusumada natin. Kunin muna natin yung eleven. Sumada eleven, one plus one is two. Ayan, pwede rin po ang twenty. Sumada twenty, two plus zero is two. Um, thirty-eight, sumada thirty-eight, three plus eight is eleven. At twenty-nine, sumada twenty-nine, two plus nine is eleven. Ayan mga idol, at dito naman po tayo sa four. Dito sa four, kunin muna natin itong thirteen. Sumada thirteen, one plus three is four. Pwede rin po dito ang forty, sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin po yung thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four. At twenty-two, sumada twenty-two. two plus two is four. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numerong nakuha sa ating pong sumada para naman po ngayong March twenty. Ayan, meron tayong two, eleven, twenty, thirty-eight, twenty-nine, four, thirteen, forty, thirty-one at twenty-two. Ayan, ganun pa rin po, rumble lang natin yung mga yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga personada natin mga numero. At sa ating sample, kinuha natin ang twenty-nine and thirteen. Ayan. Then four at twenty. At eleven and twenty-two. Ayan mga idol, yan po yung mga sample po natin. Kung okay lang sa inyo, nagustuhan niyo po itong mga kombinasyon natin dito, pwede, pwede rin po yung matayaan. At kung may mga numero pa po tayong nagugustuhan dito, ayan, pwede tayong kumuha dyan kung ano pa po yung mga kombinasyon ng kursunada natin. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March nineteen at March twenty, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.